Hi! Hi! Be, ano, introduce yourself. Ay! Ay, ang galing! Ay! Ang galing, guys! So, guys, nandito kami, guys. Nandito kami, guys. Guys! So, ayan.
It's Eco Pride.
Ayan. Mare! Ay!
Across the sea, at nene, it's me, Sarah Chance.
Yeah. Oh, ikaw naman. Ako naman. Adik sa kanto. Ikaw, Margo.
My name is RM Long from Las Piñas City.
Oh.
Thank you. My name is Abby Villanueva, your prettiest one.
Oh, ikaw naman, Sanderford.
Ay, tahimik.
Wala ka maon. Wala siya.
Noon, nabulok na.
Yes. So guys, nandito na kami, pauwi na kami, guys.
I may be the smallest, but I stand tallest with flying colors. I'm your Queen Jack de la Serna, mula sa probinsya ng binabalik-balikan,
Bulacan! At naniniwala
sa isang kasabihan, kapag binato ka ng bato, ibigay mo sa mama ni Jack.
<laughs> Ay! Ay! So,
Baka ibibigay na bato kasi igagawa din yung mga bubong-bubong.
Oo. Oo, ipapabato na yung bubong nyo.
Tipid din yun, tipid din.
Yes.
Oo.
Yes.
Hindi sinabing shabu eh, bato lang eh.
Oo, te.
Oo.
Bakla di porket bato bakla, shabu agad.
Isang bato ng shabu.
<laughs> Isang graba na. Eh po siya, Mariano.
Ayan.
Bagong Mariano.
Yes. Hi naman kayo sa mga kawadra, mga kabatler. One, three, go. Hi, mga kabatler! <laughs> Magsalita ko ulit kayo. One, three, go. Hi, mga kabatler! For today's video, never mind everything you want.
Ah!
Gagawin ko na mga video, mga video na yun. Ah!
Puksaan na!
Yes! Anong pangalan mo pala?
RM po.
Hindi ba sa'yo?
Ano na?
Bomba na! <laughs> So guys, dito na nagtatapos ang aming mini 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 vlog!
At kailangan natin kumanta ng Hoy Bakla,
Hinahamon kita ng harap-harapan na katulad nito. At nais kang alam na malaman nyo at pag nalaman nyo, sabay-sabay na tayo. A, ang sarap-sarap. B, ng aking balat. C, lasang chocolate. D, didilaan na. A, ang sarap-sarap. B, ng aking balat. C, lasang chocolate. D, didilaan na. And I Oh.
Thank you!